Maikli ang kwento ng buhay ko. So picture this Philippines, masigla at puno ng buhay, doon ako pinanganak, isang mapagmataas na Pilipina. Pagkatapos ng nursing school, nakuha ko ang una kong trabaho. Tumalon ako sa magulong mundo ng isang ospital ng San Pedro, mabilis at matindi. Pagkatapos ang pangalawang trabaho ko, a, a, shift sa Thailand, para sa aking pangalawang trabaho, ang lupain ng mga ngiti, kung saan niyakap ko ang mga bagong kultura at hamon. Ang aking ikatlong trabaho ay bilang isang guro para sa mga bata sa China. Natagpuan ko ang aking hilig na humuhubog sa mga kabataang isipan at lumilikha ng isang mas maliwanag na kinabukasan. At sa gitna ng pagtuturo, natagpuan ako ng pag-ibig sa anyo ng isang lalaking Canadian, isang biglaang pagpupulong na nagpabago sa lahat. Pinili naming gawing selebrasyon ng pagmamahalan at pagkakaisa kasama ang pamilya at mga kaibigan ang pagdiriwang sa Pilipinas. Sama-sama, nagsimula kami sa isang bagong pakikipagsapalaran, na iniwan ang mga pamilyar na baybayin para sa magkakaibang mga tanawin ng Canada. Ngayon ako ay naging isang Canadian at nagtatrabaho bilang isang nurse sa Canada, kabisera. Para sa buong kwento, sundan niyo po ako sa aking channel. Please subscribe, like and share. Salamat!